Hi mga kasari, for today's video, ayan kung nakikita nyo, dancing na naman ang inyong tindera. Ayaw ko nga sana mga kasari mag-display ng aking mga ipinamili dahil iilang plastic lang naman. Nasa dalawang plastic lang ng aking mga grocery yung aking mga ipinamili. Ano daw? Grocery mga ipinamili. Ano daw? Tinatamad nga ako mga kasari mag-display dahil katatapos ko lang maglinis dyan. Kagabi kasi naglaba ako ng napakarami at pagising ko kaninang umaga masakit yung aking katawan at lalo-lalo na yung aking ulo. Ayan, hanggang sa pagbo-voice over, nabubulol na ang inyong tindera. At habang ako ngayon nagdi-display dyan mga kasari, napansin ko yung isang jelly na binili ko. Nakita ko kasi sa tag price dun sa grocery is nasa 10.75 pesos siya. Tapos, 12 pieces plus 2 free pa ang nakalagay doon. Kaya ang sabi ko, okay na na may tubo akong 3 piso. At least may benta ako ng mga paganitong klaseng benta para sa mga bata. Bibili na pabalik-balik na dito sa aking munting tindahan. Kaya lang, alam nyo ba mga kasari, nung chinek ko yung aking resibo, nasa 15 peso yung kanyang presyo. O, di ba nalugi pa ako kung piso lang yung aking tinda, kahit ba naman may free pa siyang dalawa. Minsan talaga yung mga tag price sa mga grocery is mali-mali din dahil sa sobrang dikit-dikit yung pagpalagay nila ng mga price. Minsan din kasi yung mga dicer kapag naglalagay ng price, pagmamadali talagang nagpapalit na talaga yung presyo ng kanilang mga paninda. Dati na rin kasi ako mga kasari naging dicer ng grocery store. Ang ginagawa kasi nila mga kasari pagkatapos nilang mag-display is pinapalitan nila ng bagong tag price yung kanilang mga paninda sa istante. Dahil nga mga kasari, kung hindi nila papalitan yung tag price, minsan nagiging marumi o di naman kaya nagiging malabo yung kanilang mga presyo. Or hindi naman kaya mga kasari na pagpapapalit nila yung presyong nakadikit sa mga istante nila. Tulad sa nangyari sa akin mga kasari, akala ko 10.75 peso yung jelly, pero nung chinek ko sa aking resibo, yun nga 15 peso yung isang pack, tapos 12 pieces yung laman, tapos may plus dalawa pa siyang free. Yung akala ko may tutubuin akong 3 piso, yung pala nalugi na ang inyong tindera, o diba? Kailangan muna natin talagang i-check yung ating mga resibo bago natin ibebenta kasi ang akala natin may tubo tayo, yung pala ay wala. At dapat din talaga nating ugaliin i-check yung ating resibo mga kasari dahil pag minsan nasusobra yung punch ng mga cashier. Minsan naman nasa resibo tapos wala dun sa plastic na nilagay nila. At higit sa lahat, yun bang binili mo na tapos pagbukas mo ng inyong plastic o di naman ng mga karton nyo is ayun, meron ng butas, may damage na, tapos higit sa lahat kulang-kulang pa yung mga inilagay doon sa karton o di naman kaya sa plastic. Tapos kompleto yung binayad mo, hindi naman pala tama yung mga Naglalagay doon sa karton mo at hindi kompleto. So ayan, ibebenta ko na lang siguro mga kasari ng 150 isa or di naman kaya 2 piso isa para naman at least kahit paano may tubo ako. So hanggang dito na lang mga kasari yung aking pagbibideo at pagkukuda-kuda dahil ayan, medyo tapos na rin ako sa mga oras na yan at kukonti lang naman yung aking mga i-display.